Hello folks! Welcome to another vlog. And for today's video, paano nga ba linisin at lutuin ang isaw? So ayan guys, as you can see, lagana yung isaw na nabili namin. So ayan, nililinis na lang siya paulit-ulit hanggang sa pumuti na yung kanyang katas. Yung isaw pala na to ay isang kilo. Nagkakahalaga siya ng one hundred ten pesos. Ang nagagawa nito ay mga hanggang sixty plus na tuhog. So ayan, nagpakulo na po ng mga rekado at sangkap. Nasa inyo na kung gusto nyong lagyan ng kulay. Yung food color na ginamit namin dito is orange. Para yan medyo buhay na buhay siya tingnan. So ayan, ulitin ko lang po. Nagkakahalaga siya ng one hundred ten pesos kapag binili sa palengke ang isang kilo. Meron ka nang magagawa nitong fifty to sixty stick ng isaw. So ayan po, hinahalo-halo lang siya. At kapag nakita nyo medyo lumalaki na siya, pwede nyo na siyang hanguin kasi para hindi siya malabsa at pag tinuhog ninyo ay hindi siya nadudurog. So ayan, malapit na po siyang maluto. three to five minutes na po siyang pinapakuluan para hindi siya lumabsa o madurog. So ayan po, hahanguin na siya. Nakikita nyo naman, medyo pumuputok na yung kanyang, uh, hibla. So ayan guys, luto na siya, pwede na siyang tuhugin. Nasa inyo na yun kung gusto nyo pang lagyan ng food color para mas maging orange pa yung kulay niya. So ayan guys, thank you for watching. Bye-bye!